So guys, nag-enjoy yung mga bata sa likod.
Picture.
So ngayong araw na nga to guys, pabalik ulit kami ng beach para maligo ulit sa dagat kasi yung mga bata na yung mahal ko namang asawa ang nagda-drive guys kasi lagi na lang ako nagda-drive sa kanya, so siya naman daw. So ayan guys, papasok ko tong kotse dun sa beach kasi kahapon may pumasok, may nakapasok dun na estrada. So try ko lang kung kasya, kung kakayanin ng kotse tong dagat guys, hindi lulubog.
Agkat Natin mabigat.
Ayan yung daan guys.
Hindi tayo dito makaka-stay.
Papasok. Ayan, dyan.
May mga tao sa dagat natin, oh. Sino nga?
What's this?
Ano ba na ako? Hmm? Alam mo na ako sa sapa.
Gagawin muna natin pan-trail tong videos natin guys.
Ay!
Yes.
Dito na maligo na ako sa ano.
Baka mamatay tayo.
Maligo na ako sa sapa.
Ayan guys.
Daming butas dito. Maligo ako nga sa sapa.
Ito na yung dagat guys.
Dagat natin.
Huwag mo nalilabog.
Ay, mahuli tayo ng mga isda.
Ayan.
Ano pang huli dito ng isda eh?
So ayan guys, yung mga anak ko sa likod. Dito kami guys, ano.
Ako,
So maganda ngayon guys kasi yung ano, tawag dito.
Saka mababasa ulit.
Ayan guys, oh.
Ano, si
Maganda yung buhangin dito sa dalampasigan guys, matigas oh. Ayan oh. Ganda ng dagat guys. <laughs>
Nagpa-park ka sa dagat?
Ito, yan ang bahay namin oh. Yan ang bahay ni Papa oh. Diyan lang. Diyan lang oh.
Dad, pwede na kami bumaba?
Kailangan lang mamaya, kailangan lang guys. Magprimera tayo.
Ang laki ng butas!
Baba na kayo. Wait lang guys, abalaho na kami. <laughs> So ayan guys, nalubog. So ayan guys, second day namin dito bago bumalik. Ayan si Mrs. naka-sunblock. Si Lucky, si Father, malinis, masipag. Father, ay ka Father.
Lucky.
Naglilinis na guys. Gumagama siya. Boss Jemar, ito, nagpapahangin. <laughs> Maraming damo dito guys.
Babantay ng mga bata.
Yung mga anak ko guys, ayun oh. Yung mga pinsan niya. Naliligo doon. Ayun, oh.
Tapos si Papa naggagamas ng damo kasi madamo na. Tsaka may coconut tayo dito guys sa gilid ng kubo natin, ng bahay kubo. Tsaka itong mga nasa likod na to guys, yan. At mga coconut natin yan. Gagawa tayo ng fish pond dito guys. Sa likod na to kasi ilog na yan guys eh. May mga madamo na yan. Diyan. Yan. Hanggang ilog. Sakop na namin. Basement lot guys. Ano, may tubig oh. So yan guys, kasama ko na si Mrs. First time niya maliligo na kasama ko. So let's go. So <laughs> ayan guys, enjoy, enjoy yung anak ko.
Mami!
Yan, gustong gusto nila. So ayun yung kubo natin guys. Yan. Punta tayo dun sa medyo malayo-layo kasi maganda dito guys, kahit dun mababaw pa dun eh. Pupunta tayo dun.
Bakit ganun ang tsugi naman?
<laughs> Lumababaw, lumalalim. Dito malalim. So dito guys, yung ilalim niya mabato, magraba. So hanggang dito na lang tayo, makikita nyo sa ilalim oh. So ayun na sila guys oh. Ayun. So, yung kubo natin guys, ayun oh. Kubo natin. Bahay kubo. So ayun. Yung palibot. Tapos dun, mga isla na yun guys, island. Yan dyan. Maganda dito guys kasi walang alon and hindi malalim yung dagat niya guys. Kahit dito na sa medyo gitna, mababaw pa rin. Yung mga anak ko kahit hayaan ko sila mag-swimming, thanks God hindi sila malulunod kasi ang babaw lang. Diba? Ito nasa gitna ako, tingnan yung kulungan dun oh. Ayun ang mga isda. Ayun. So nasa gitna na yan pero mababaw pa rin dito.
And they say bahay kubo. Bye bye.
Ayan guys, sobrang init na dun sa beach. Sunburn na. Sige. Ayan, pauwi na kami guys. Bye bye. Buksan niya na. So ayan guys, napa-ice cream si Boss James.
No, Daddy! Masi, Daddy, siyempre muna nito.
Si Boss Ihi.
Ah, ang laki!
Oh, hey Boss Ihi. Pili nuts. So ayan guys, nandito tayo sa bahay ni Mama, ginagawa rin. And ayan guys. So ayan guys, inabot na tayo ng ulan and uuwi na tayo nito ng Manila guys para balik trabaho na, back to reality, back to the normal world tayo guys. Balik tayo ng Manila para gampanan ulit ang ating trabaho. So yan, uuwi na tayo and babiyahe.